Magandang araw po sa inyong lahat. Sa vlog na ito, samahan niyo akong tuklasin ang isa sa mga pinakabagong pasyalan dito sa lungsod. Isang lugar kung saan pwedeng mag-jogging, mag-relax o simpleng magpahinga habang pinagmamasdan ang ganda ng ilog at kalikasan. Perfect na perfect to para sa mga gustong tumakas saglit sa ingay ng lungsod at mag-enjoy sa bagong tanawin na iniaalok ng syudad. Kaya tara na, sama-sama nating silipin at i-explore ang ganda ng Rio de Oro at ang Macasandig Boulevard. Isang magandang araw, mga kalakbay. Ngayon, samahan ninyo ako sa paglalakad-lakad sa isa sa mga pinaka-promising na bagong lugar dito sa lungsod ng Cagayan de Oro, ang Macasandig Balulang Bridge Boulevard. Matatagpuan ito sa pagitan ng dalawang barangay, ang Macasandig at Balulang, at nagsisilbing bagong access point hindi lang para sa mga motorista, kundi para rin sa mga naglalakad-lakad, nagja-jogging, nagbabike, at gustong mag-relax sa tabi ng ilog. Pero hindi lang ito isang simpleng tulay o kalsada. Ang boulevard na ito ay bahagi ng Urban River Development Project ng lungsod na layunin gawing mas accessible at mas kaaya-aya ang ating mga waterway. At masasabi nating mission accomplished. Sa umaga, perfect itong spot para sa morning jog o bike ride. At sa hapon naman, ang sunset view mula sa tulay ay sobrang sulit. Dati, ang lugar na ito ay hindi ganun ka-develop. Pero ngayon, makikita natin ang malinis at maayos na kalsada, may walkway, bike lanes at mga viewing spots kung saan pwede kang umupo, magpahinga, o simpleng namnamin ang ganda ng tanawin sa ilog. Isa rin ito sa mga hakbang ng lungsod para i-promote ang ecotourism at sustainable urban planning. Habang lumalago ang syudad, sinisigurado rin ng local government unit na may mga public spaces na pwedeng puntahan para sa health, leisure at community bonding.
Sa unang tingin, parang isa lamang itong tahimik at maaliwalas na boulevard. Isang lugar kung saan pwedeng mag-jogging, mamasyal at magpahinga. Pero kung titingnan natin ng mas malalim, ang Rio de Oro Boulevard at ang Macasandig Balulang Bridge Boulevard ay hindi lamang simpleng proyekto ng lungsod. Ito ay mga lugar na saksi sa matinding sakit at pagsubok na pinagdaanan ng lungsod. Disyembre taong 2011, isang gabi na hinding-hindi makakalimutan ng buong lungsod. Dumaan ang bagyong Sendong, dala ang walang kapantay na ulan at pagbaha. Sa loob lamang ng ilang oras, nilamon ng rumaragasang tubig mula sa Cagayan de Oro River ang maraming komunidad, lalo na sa paligid ng Macasandig, Balulang, Carmen at iba pang mga lugar sa tabi ng ilog. Libo-libong pamilya ang naapektuhan, mahigit 1,000 ang nasawi, at hanggang ngayon, sariwa pa rin sa alaala ng marami ang takot, lungkot at kawalan na dala ng gabing iyon. Nakakatuwang makakita ng unti-unting nagkakaroon ng ganitong mga lugar dito sa lungsod dahil hindi mo na kailangang lumayo para makahanap ng maaliwalas at ligtas na lugar para mag-unwind. Kung hindi ka pa nakakabisita dito, highly recommended ko na pumunta ka kahit simpleng lakad lang, picnic o photo walk. At kung taga Macasandig o Balulang ka, paniguradong malaki ang naitulong ng tulay na ito sa daily commute mo. Bukod sa ganda ng tanawin, napapabilis din nito ang biyahe papuntang downtown o uptown na bahagi.
Mula sa trahedyang ito, natutunan ng lungsod ang kahalagahan ng paghahanda at resiliency. Dito nagsimula ang mas malalim na pagsisikap ng pamahalaang lungsod na pangalagaan ang mga komunidad sa tabi ng ilog. Isa sa mga resulta ng hakbanging ito ay ang pagpapalawak ng ilog, pagpapalipat ng mga informal settlers sa mga ligtas na lugar at ang pagbuo ng Rio de Oro Boulevard at ang Macasandig Balulang Bridge Boulevard. Ang mga boulevard na ito ay hindi lang pampaganda ng lungsod, ito ay proteksyon. Ginawa itong buffer zone upang maiwasan na muling may manirahan sa gilid ng ilog at upang magbigay ng access para sa mas mabilisang evacuation o rescue operations kung kinakailangan. Ngayon, makikita natin kung gaano na kalayo ang narating ng lungsod ng Cagayan de Oro mula sa mapait na karanasan ng Sendong sa parehong lugar kung saan dati umiiyak ang mga tao sa pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay. Ngayon ay naririnig na ang tawanan ng mga tao, mga pamilya at kabataang muling nabigyan ng espasyo para mabuhay ng mas ligtas at mas masaya. Ang Macasandig Balulang Access Road at Bridge Project ay may opisyal na pahayag na 137,803,068.46 ang halaga ng proyekto. Ayon sa Government Flood Risk Report, ang kontratista para sa seksyon na kasama ang Macasandig at Balulang ay ang Qingdao Municipal Construction Group bilang bahagi ng Package 3 ng Flood Risk Management Project na ipinapatupad ng DPWH UPMO FCMC. Mahalaga ang kaalaman sa details ng kontratista at budget, lalo na't bahagi ito ng mga proyekto sa flood control at urban development. Proyektong may malaking epekto sa seguridad, ekonomiya at pang-araw-araw na buhay ng mga tagalungsod ng CDO. Mayroon ding mga hamon sa turnover, maintenance at accessibility ng mga boulevard. Halimbawa sa Rio de Oro Boulevard, katuwang ang City Hall at DPWH sa turnover para sa maintenance under city government. Kita niyo po yan mga kaganap na sa proyektong Macasandig Balulang Access Bridge may bukod tanging kontraktor na nangasiwa, yung Qingdao Municipal Construction.
Samantalang sa Rio de Oro naman, bagaman sakop siya ng Flood Risk Management Project or FRIMP, funded ng JICA at may DPWH involvement. Hindi pa malinaw sa publiko ang eksaktong kontratista, pero ang mahalaga, nasa 700 milyon pataas ang ginastos dito. Malaking pondo pero sa malaking pagbabago tulad ng nakikita nyo ngayon. Sa ating paligid, makikita natin ang matibay na flood wall na gawa sa konkretong materyales. Itinayo ito sa gilid ng ilog ng Cagayan de Oro upang magsilbing harang sa pag-apaw ng tubig na maaaring magdulot ng sakuna sa mga komunidad sa paligid. Bukod sa flood wall, kabilang din sa proyekto ang mga sumusunod: Reinforced riverbanks para maiwasan ang pagguho ng lupa, drainage improvements upang mas mabilis ang agos ng tubig ulan.
At ito naman ang access pathways para sa maintenance at inspection. Ang proyekto ay pinondohan at isinakatuparan ng DPWH 10 sa pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan at iba't ibang ahensyang may kinalaman sa disaster risk reduction. Ayon sa DPWH, layunin ng proyektong ito na maprotektahan ang kabuhayan, ari-arian at buhay ng mga residente sa mga kalapit na barangay tulad ng Macasandig, Balulang at iba pa. Isang hakbang ito sa isang mas ligtas at handang komunidad laban sa panganib ng pagbaha. Ang access pathway na ito ay mahalagang bahagi ng buong flood control system. Ginagamit ito ng mga personnel ng DPWH at iba pang mga ahensya upang madaling maabot ang flood wall at riverbanks para sa regular na pagsusuri, paglilinis at pagkukumpuni. At dito po nagtatapos ang ating pagbisita sa bahagi ng Platinum Tower sa likod ng unibersidad na ito, kung saan matatanaw natin ang ilog at ang tulay ng Cagayan de Oro. Ang lugar na ito ay hindi lamang mahalaga sa ating flood control efforts, kundi nagsisilbi ring paalala kung gaano kahalaga ang tamang maintenance, maayos na pasilidad at patuloy na kooperasyon ng bawat isa upang mapanatiling ligtas ang ating komunidad. Habang tayo'y naglalakad dito sa tulay na tumatawid sa ilog ng Cagayan de Oro, mapapansin natin itong signal alert system na nakatayo mismo sa gitnang bahagi ng tulay. Ito ang nagsisilbing maagang babala sa mga residente sa paligid, lalo na sa panahon ng malalakas na ulan o bagyo. Ang signal alert na ito ay may visual at audio indicators. Minsan may ilaw na umiilaw sa iba't ibang kulay o sirena na tumutunog depende sa antas ng tubig sa ilog. Kulay green kung normal ang level ng tubig at walang panganib. Yellow naman pag babala o maaaring tumaas ang tubig o maging alerto. Red kung critical na level na tubig o kailangang lumikas agad sa ligtas na mga lugar. Mahalaga ang sistemang ito para sa mga barangay na nasa mababang bahagi ng lungsod dahil ilang minuto lang ang pagitan mula sa pagtaas ng tubig hanggang sa posibleng pagbaha. Dahil ang teknolohiyang ito ay mahalagang kaakibat ng kahandaan. Mula dito sa tulay na tanaw ang ilog ng lungsod, muli po namin pinaalalahanan ang lahat, ang kaligtasan ay nagsisimula sa kaalaman at kahandaan.
Narito naman tayo ngayon sa Carmen Acacia Boulevard sa bahagi ng Ysalina Bridge dito pa rin sa lungsod. Isang lugar na may malalim na kasaysayan at mahalagang papel sa ating pag-unlad, ngunit naging saksi rin sa isang trahedyang hinding-hindi malilimutan ng mga tagalungsod. Noong December 16, 2011, rumagasa ang Bagyong Sendong, ang isa sa pinakamapinsalang bagyo na tumama sa lungsod. Sa loob lang ng ilang oras, bumuhos ang napakaraming ulan, dahilan upang umapaw ang ilog ng lungsod at lamunin ng baha ang mga kabahayan, kalsada at maging ang mga establishmento sa lugar na ito. Ang lugar ng Carmen at Acacia na malapit sa ilog ay kabilang sa mga pinakaapektado. Ngayon nakikita natin ang mga proyektong ito, ang flood control tulad ng flood walls, drainage system at early warning devices na itinayo upang hindi na maulit ang trahedyang iyon. Noong kasagsagan ng Bagyong Sendong, naging saksi ang under construction na gusaling ito sa bahagi ng Rodel sa Circle. Rumaragasa sa kalsada, inaanod ang mga sasakyan at nilamon ang buong paligid ng putik at tubig. Naging tahimik na saksi ito sa trahedyang bumalot sa lungsod.
Dito mismo sa bahagi ng Ysalina Bridge, nakita ang matinding agos ng tubig na may kasamang putik, kahoy at iba pang mga debris. Marami ang natrap, nawala at nasawi. Ayon sa ulat, mahigit 1,000 katao ang nasawi at libo-libo ang nawala ng tirahan. Ang Ysalina Bridge ay hindi lang ngayon nagsisilbing tulay ng transportasyon, kundi paalala rin sa atin ng kahalagahan ng kahandaan, pagtutulungan at pagrespeto sa kalikasan. Ang Bagyong Sendong ay isang masakit na bahagi ng kasaysayan, ngunit nagsilbing aral para sa mas matibay na kinabukasan. Sa bawat pagdaan natin sa Carmen Acacia Boulevard at sa Ysalina Bridge, naway maalala natin hindi lang ang sakit ng nakaraan, kundi ang lakas ng diwa ng Cagayanon sa panahon ng pagsubok. Narito pa rin tayo ngayon sa kahabaan ng Acacia hanggang Macanan, isang mahalagang bahagi ng flood control project ng lungsod. Dahil ang boulevard na ito ay hindi lamang daanan ng mga sasakyan at mga tao, ito rin ay nagsisilbing access point at monitoring area ng mga flood management system ng lungsod.
Ngunit, bago pa man ito ma-develop, ang lugar na ito ay isa sa mga pinakamadaling bahain tuwing may malalakas na pag-ulan. Bago pa man tumama ang bagyong Sendong noong taong 2011, maraming residente sa bahagi ng Acacia at mga kalapit na barangay ang sanay na sa normal na baha tuwing tag-ulan. Ngunit hindi nila inakala na may darating na isang sakuna na ganito kalala. Ang mga ilog noon ay walang sapat na flood barriers, ang mga drainage system ay luma at barado, at kaunti lang ang early warning devices. Sa kabila ng paalala ng panahon, maraming mamamayan ang walang sapat na impormasyon o kakayahang makapaghanda. Noong gabi ng December 16, 2011, habang karamihan ay natutulog, biglang bumuhos ang napakalakas na ulan sa loob lamang ng ilang oras. Ang tubig sa ilog ay umapaw, mabilis, maputik at may kasamang debris at mga punong inanod mula sa kabundukan. Ang lugar ng Acacia ay lubog sa baha, maraming pamilya ang natrap sa kani-kanilang bahay, ang iba ay napilitang umakyat sa bubong, habang ang ilan ay inanod ng rumaragasang tubig. Ayon sa opisyal na tala, mahigit 1,000 buhay ang nawala, libo-libo ang nawala ng tahanan at milyon-milyong halaga ng ari-arian ang nawasak. Isa ito sa mga pinakamadilim na gabi sa kasaysayan ng lungsod. Sa harap ng Rio de Oro Boulevard, tanaw ang ilog at flood control structures. Narito naman po tayo ngayon sa kahabaan ng Rio de Oro Boulevard, isang makasaysayang lugar sa lungsod ng Cagayan de Oro. Sa paningin ng marami, ito ay isang maaliwalas na daan sa tabi ng ilog, pero para sa mga residente at nakaranas ng bagyong Sendong, ito rin ay simbolo ng isang trahedya na hindi kailanman malilimutan. Bago nangyari ang trahedya noong taong 2011, ang Rio de Oro Boulevard ay kilala bilang mapayapang komunidad na malapit sa ilog. Dito matatagpuan ang mga kabahayan, maliliit na negosyo at mga taong ang kabuhayan ay umaasa sa ilog, tulad ng mga mangingisda, mga naglalaba at mga nakatira malapit sa ilog. Ngunit ang lugar na ito ay malapit sa floodplain, isang panganib na hindi gaanong nabigyang pansin noon. Wala pang matibay na flood walls at mga drainage system ay hindi sapat upang saluin ang biglaang pagtaas ng tubig ulan. At hindi rin gaanong naipapaliwanag sa komunidad ang mga epekto ng climate change at environmental degradation.
Ngunit hindi dito nagtapos ang kwento ng Rio de Oro. Matapos ang Sendong, agad na nagsagawa ng mga malawakang hakbang ang pamahalaang lungsod, lokal at nasyonal upang masiguro na hindi na mauulit ang parehong trahedya. Ngayon, habang tayo naglalakad-lakad sa lugar na ito, makikita natin ang malaking pagbabago. Mas malinis, mas organisado at mas ligtas na kapaligiran, ngunit ang mga pader at drainage na ito ay hindi lang istruktura, mga alaala rin ito ng nakaraan at paalala ng aral na hindi na dapat baliwalain. Ang Rio de Oro Boulevard ay saksi sa sakuna, ngunit higit sa lahat, saksi rin ito sa lakas, pagkakaisa at muling pagbangon ng mga Cagayanon. Ang ating kasaysayan ay hindi natin malilimutan, ngunit ang ating paghahanda sa hinaharap ang tunay na sukatan ng ating pagkatao bilang komunidad. Mula sa mga araw bago dumating ang bagyong Sendong o sakuna, kung saan tahimik at masigla ang komunidad, hanggang sa trahedyang nag-iwan ng sugat at aral sa puso ng bawat Cagayanon. Ngunit higit sa lahat, ang Rio de Oro ay simbolo ng pagbangon, pagbabago at pag-asa. Sa tulong ng mga flood control projects at sama-samang pagtutulungan ng pamahalaan at mamamayan, ang boulevard na ito ay ngayon mas ligtas at mas handa sa anumang pagsubok. Ang Rio de Oro Boulevard sa lungsod ng Cagayan de Oro ay patunay ng tunay na pagbabago sa lungsod. Sa kabila ng mga pagsubok, ipinakita rito na kapag may tamang pamamahala at tapat na serbisyo, ang mga flood control projects ay nagiging matagumpay. Sa bawat milyong pisong ibinulsa, milyon-milyong Pilipino ang binaha. Habang ang pondo para sa proteksyon laban sa sakuna ay ginawang sariling kabuhayan ng iilan, ang taong bayan ang paulit-ulit na lumulubog sa trahedya. Hanggang kailan mananatiling tahimik? Hanggang kailan magbubulag-bulagan sa bansang laging binabaha? Ang tunay na dilubyo ay hindi ulan, kundi ang sistemang nilamon ng kasakiman. At ang pagbabago ay posible. Sa Rio de Oro Boulevard, ito ay nararamdaman natin. At habang pinagmamasdan natin ang mga taong nagja-jogging dito sa Rio de Oro Boulevard, makikita natin ang sigla at buhay na komunidad na patuloy na bumabangon at nagbabago. Dito, hindi lang kalikasan ang alaga, pati ang kalusugan at kinabukasan ng bawat Cagayanon. Salamat po sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe kung nagustuhan niyo po ang video natin ngayon. Salamat po.